Ayan guys, mag-uuli tayo ng isda. Tingnan, ang dami dito. Doon! Marami nga.
Kanina man nila kay Totoy.
Ha? Ano?
Yan nga nakinig sila ano
Ha?
Milyon, no?
eh, sila Tiyan eh.
Puta! Puro janitor oh! Ang daming huli!
Ang dami janitor!
Diba?
Ang dami! Dami!
Ayan guys, ang daming ano, janitor fish.
Dami janitor! Yan, magpapakawala tayo ng janitor mga guys.
Huwag mong itapon sa tubig.
Ano?
Huwag mo na eh, babalik, bumalik na ulit doon.
Sabi ni Uncle, itapon daw sa tubig.
Hindi, balik niyo sa tubig.
Yan, video mo yan. Yan! Bilis! Itong isa!
Oh, mag-hi kayo.
Hi!
Ayan, hi guys, good morning. Ayan, maghuhuli kami ngayon ng tilapia dito sa ano, sa ilog.
Tayo. Nagpa-vlog kami dito sa taas.
Nagba-vlog kami.
Ah, may huli.
Oo, nagpa-vlog kami. Wala pa.
Okay.
Dito. Nag-apply kayo? Baba tayo dito. Bakit? Bilisan mo, halika.
Ha? Lasing ang isda. Lasing.
Uy, baka malaglag yung YouTube daw. Makikita lang tayo sa YouTube for today's video. O, dalag! Ayun o, ang laki!
Ah? Yun.
May hito pa eh.
Oh, di ba?
Sasama ka?
May hito pa oh.
Hoy! Hoy, sasama ka?
Mistisa pala yung ano dito, tilapia.
Hoy! Hoy!
Isa nga.
Hoy!
Maputi eh, no?
No?
Pwede ka ba?
Mistisa.
Taba din eh. Hindi malansa yan.
Justin, pwede ka ba hanggang
Siyempre.
Hindi katulad dun sa sisig mabaho dito.
aplaya?
Oh, mistisa talaga, pre, oh.
Buhangin kasi dito.
Iba talaga pag ginto pinapakain eh. No? Mistisa. <laughs>
Hindi naman kumakain ng tae yan.
Hindi mo masabi yan, puta isda. Isda ka rin. <laughs> Maliliit na isda.
Hindi pala kumakain. Ano pre? Ah.
Ah, oo.
Liliit na isda ko.
Maliliit na isda. Takpan mo, pre. Pakainin niya, lulok niya pa.
Amoy mga bunganga pre. Amoy mo.
Ang taba din.
May nakita ko doon, pre, ako nakaupo. Ano yun, pre?
<laughs>
Napapakain niya yung mga alaga niya. <laughs>
Baka naman nagdadasal yun pre. Ha?
Si utol mo, may nadatakma si utol mo.
Ay yung <laughs>
May nadatakma.
Baka naman baka nagdadasal lang yun.
Oh!
Ang galing sambut!
Yung hito oh, busog na busog oh, sigurado ang laman niya. <laughs>
Matitibo ka na. Hi guys.
Lagi daw yun. Kanya daw.
Ayun, ang dami doon, tatlo.
Ang dami ko ng kilim.
Eh magandang alaga dito, janitor. Siya talaga yung pinakaano dito. <laughs> Siya talaga yung pinakamatibay sa ano. Uy, yung mga cellphone doon, umalis.
Baba, yung pala mo!
Ayun guys, ang laki ng ibon, oh.
Tin! Eto, tin ah!
Yun oh. Oh.
Tin! Tin, eto!
Ito mo. Kagahan ni Dudong.
Yun oh, ang laki ng huli oh. Ano to?
Yan ito.
Alit yan, janitor!
Oh, janitor? Guys, ito mga janitor oh.
Eto, maliit na janitor, uncle, oh!
Ha? Dami oh. Pwede to alagaan sa aquarium.
Yan, guys. Janitor yan, guys.
Ha?
Oh, si Wana nakita na sa vlog. Mamamatay ito.
Guys, tingnan nyo, janitor fish.
Guys, janitor. Lagay yun dyan. Ang bilis na.
Ano ba yan?
Wala, ang liit.
Oh, ayun oh.
Pwede daw, ano siya? Ang bilis na.
Oh, oh.
Oh.
Aba.
Pag nilagay mo yan dito sa tubig na ito, ang bilis na lumangoy.
Hindi nakakain yan?
Hindi na.
Ay, hindi. Yung iba, kinakain yan eh.
Oh?
Ginagawang gata. Dito may lagay, uncle.
Ayun guys, oh, janitor fish oh.
Uy, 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 uy.
Saan ilagay? Sige, ilagay mo nga dito.
Ayan, tinan mo, ang bilis na. Ang bilis na. Hindi mo mabibidyoan yan. <laughs> Ang bilis.
Ang bilis no. <laughs>
Nakita ko.
Tangina.
Napakasipaan dito.
Ganito lalaki.
Ha?
Ganito lalaki.
Saan na?
Pero, ako.
Meron na naman? Dami palang janitor dito ah. Sa Maynila, ang dami nangangailangan ng janitor. <laughs> Guys, ang lalaki oh, janitor. Oh, la. Puro ganyan.
Oo.
Oh, ang lalaki sana oh.
Pakawala natin. Huwag mo pakawalan sila.
Kinakain yan dito, oh.
Yun oh. Ha?
Hindi, pakawalan nga daw, sabi niya, uncle.
Kinakain.
Na naman ah.
Napakawala, pabalik mo na lang. Guys, ang dami oh, janitor dito.
Ito guys, papakawalan natin siya guys.
Pan, ano yan, pan?
Sabi sa'yo.
Ayun Yun oh, ang bilis oh.
Eh, ginagawa ko dyan.
Wee!
<laughs> Ayun pa ba oh?
Kaliguan, oh.
Ayun pa, yung malaki.
Kaliguan, oh.
Hindi, pakawalan mo pa na dito sa maliwanag.
Yan, oh.
Iya guys, oh, ang bilis oh.
Ang bilis oh. <laughs>
Ah, may balon na daw daw, wag na daw yung pala.
Ay.
Diyan, dito mo na yun. Ito mo muna sinususin niyo. Hindi, lalagay ko sa balde ng stock mo. Hindi, palagay mo.
Wala bang ano, bubog dito?
Wala yan, Uncle.
Bubog?
Uy! Malalim. Malalim dito, Uncle. Ayun yung tulo, oh.
Pwede inumin yan? Tubig yan?
Inumin yan eh. Kasi hindi mineral, nawasa nga lang. Iniinom yan ng mga taga dyan.
Nalakaan sigarilyo, no?
Diba iniinom yan nila kay Toy?
Ha?
Kaya
Ano?
Milyon na naman, oh.
nga nakiligid sila ano
Ha?
Milyon, oh.
eh, sila TNA.
Puta! <laughs> Puro janitor oh! Ang daming huli!
Ang dami janitor!
Ano?
Ang dami! Dami!
Yan guys, ang daming ano, janitor fish.
Dami janitor! Yan, magpapakawala tayo ng janitor, mga guys.
Huwag mong itapon sa tubig.
Ano?
Huwag mo na eh, babalik, bumalik na ulit doon.
Sabi ni Uncle, itapon daw sa tubig.
Hindi, balik niyo sa tubig. Hindi niyo makain yan eh.
Mahuhuli ulit yan na mahuhuli pag binalik sa tubig.
Kaya mo sila.
Huwag kayong bato, babatuin na lang natin yan.
What? Ibalik nyo be sa ano tubig kasi hindi nyo naman ano.
Baka yan pa rin yung nahuli. Naawa siya, Uncle, ibalik daw sa tubig.
Oo.
<laughs>
Ibalik nyo sa tubig kasi hindi nyo naman makain yan eh.
Ibalik niya sa tubig.
Oo, mamao yun.
Huwag mo itapon daw sa tubig. Balik na daw sa tubig, Tin.
Ito, tingnan mo.
Ito, magbukay ka dito ng balon.
Oh, grabe guys, daming ano.
Ay, ay, yung malaki.
Ay,
Janitor fish eh.
Uy. Ibalik na daw sa tubig.
tayo dito.
Oh!
Balik na lang sa tubig. Ano be? Balik na sa tubig.
Nana, tanggalin mo nga, bilis. Okay na lang kami, lalagay namin yan.
Ha? Tanggalin mo.
Hindi, balik mo.
Balik na sa tubig.
Oh, saan?
Ate Janice, tanggalin mo nga, bilis, ah. Pagpapakan!
Oh guys, ano, napakadaming janitor oh.
Ayun guys, oh. Tanggalin mo nga ito.
Ayun.
Ito guys, magpapalangoy tayong janitor. Wee! Bye-bye!
Ito ilagay.
Ayun na guys. Ayun na, ayun na, ayun na. <laughs> Walang tubig eh.
Tigala yung sigarilyo.
Oh, di ba na ilagay, ihagis mo doon ba na?
<laughs> Ayun ang kilo, ito.
Dami guys.
Yan, video mo yan. Ayun na! Bilis! Itong isa.
Wow!
Ate na, butasak daw.
Di ba pwede ano, bingwit? Bingwit.
Ikaw, James, ano? Umuwi na?
Yan ako magawa pa.
Ayan guys.
Ito, si Uncle na ano ah.
Tira ito ang ano.
Lumubog na yung paa ko!
Aray ko.
Talon yan.
Hindi yan tatalon.
Hindi yan tatalon.
Mahaba eh. Bakit walang tali yun?
Kahit konti lang. Parami na, parami. Okay na yan. Oo, diba? Oo.
Hindi, kulang pa yan.
Ayan guys, mag-uuli tayo ng isda. Tingnan, ang dami dito. Doon! Marami nga. Aray ko. Lubog.
Maliliit, tanda.
Ha?
Pero maliliit.
Ay, nagtatalunan na oh. Oh, dami oh, sabi ko sa'yo eh.
Liliit.
Oh, yeah. Ang guys, ang dami oh.
Hirap.
Oo, oh, oh. Oh, may hito na naman. Ay, ano? Dami mo. Yung ano ba ito tawag no? Janitor.
Dami na pa.
Daming janitor. <laughs> Lalaki sa'yo. Lalaki ng janitor.
Yan ang ginagawa kong daing ah. Dinadala ko doon sa ano ah. Sa Taguig. Yan naman ganito oh.
Pwede na yan.
Oo, sarap yung pinangat.
Be, lagay mo doon, be, sa ano, be, lagayan.
Sarap yung prito.
Prito, masarap din yan.
Ano yan?
Iniyaw.
Janitor?
Ibalik mo yung ano, janitor sa tubig.
Wag, peste lang yan dyan eh.
Ayun doon pa, ay lagay pa. Nagbutas kami doon oh. Ne, ilagay daw doon. Studio. Hinga ko isang maliit. Nilalagay ko lang dito.
Oo, doon sa
Sa tali ko.
Ha?
Tapos papaano ko.
Iba yung buhay niya, ganito.
Hey, di ka lang.
Ha?
Bana, kita ka dito.
Maano ang pala yan? Kahit maano sa ano, hindi maano sa tubig.
Justin, lalagay daw dyan yung janitor.
Yung ulo sa... Ano pa oh?
May buhay niya.
Ayun o.
Oh, pre, pati Jollibee nahuli dyan oh. <laughs> Oh, diba?
Si Jollibee, bida-bida ang saya.
Malupit pala dito, pati Jollibee nahuli guys oh.
Ayan guys, so nahuli yung Jollibee. Sabi niya is si Jollibee, bida-bida ang saya. Jollibee, ah, janitor.
Grabe, ang lalaki oh.
Ano ko?
Pre, gusto maligo, pre. Oh, tubig ko.
Lalaki ng janitor.
Ayun, oh.
Oh.
Yung Serena. Ito guys, si janitor.
Tama ba, ibalik mo doon.
Huwag mo ibalik, huwag mo ibalik.
Dito na natin ilagay.
Oh, hindi mo natin oh.
Saan?
Farm. Janitor.
Tulong niyo muna sila dyan.
Farm janitor. Kuha kang tubig din.
<laughs> Ang lalaki sana oh.
Ne!
Pag ano. Dami oh, janitor oh.
Janitor.
Wala kayo isa?
Wala naman isa.
Eh, nalayo nga yan di tilapia dyan.
Pre, pwede niya ano pre, alaga mo, ilagay mo sa aquarium.
Nalayo yung tilapia.
Oo. Oh. Hindi yan pre.
Meron ng IMAX ah. Ha? Meron ng IMAX.
Dami oh.
Dali.
Di, ilayo mo na. Ano mo doon, di?
Alay.
Yung mga janitor, huwag mo ibalik sa tubig. Babalik yan doon ulit.
Ang laki ng bato eh, oh.
Daming janitor oh. Daming perfume. Ang huli.
Kasi uncle, akin na yung bato, uncle.
Ha?
May gagawin ako dyan. Ay! Oo, dyan.
Subukan nyo ihawin.
Kinakain nga yan sila dito.
Ha?
Iihaw.
Ano niyo pala yan?
Justin, dito, Tin!
Paano tulang lang nito, laman?
Ha?
Oo.
Parang tuna?
Oo. Nilalagay din ng malunggay, tapos gata.
Oh.
Kaya libo mo, kuha mo janitor dyan. Puta.
Ayun oh, dami na oh. Oh. Daming janitor fish.
Diyan na.
Patay na yung malaki.
Ay, papakam.
Hindi. Taka ng buhay yan, arroyo.
Arroyo yan?
Oo.
Malaki?
Oo, yan, mga arroyo yan.
Denise, oh, payong oh.
Yung binibili sa Maynila, ito. Ito.
Yan.
Oo, talisay.
Putang ina. Tilapia pala, may mga pangalan, may talisay. Baka mamaya may ano pa dyan. May bulik.
Yung ano, yung sinasabi putian.
<laughs>
Yung lalaki, yung hollow block.
May talisay din pala sa ano? Sa isda. Baka may ano dyan, may lasag pa mamaya pag nahuli, <laughs> pre. Itodo na natin pag nahuli ng lasag. <laughs>
Kuha kasi yan. Ay, talak sa
Ano si paring Ian eh, tinodo yung 800 kagabi.
Kuya!
800, 836, tinodo niya.
169.
<laughs>
Pupwesta sana niyan sa manok.
Lumusot lang isa yan. Wala na yan.
Kuya!
300, 300 ano ko sa kanya, sipat-sipat siya.
Nag-drop out kami.
Umabot 160 na todo. <laughs> Parang Ian eh, pinusta sa ano, sa talisay.
Dito na to sa'yo.
Ah, pinusta niya sa pula, panalo yung talisay. <laughs>
Kaya nga. Ate Janet, tara dito, ialay na natin.
Oh, pwede na yan. Ano na to? Paksiw na. Ay, ano?
Tara, ihaw tayo.
Paksiw.
Ihaw natin ito, Jenny. Tara, ihaw tayo. Dito.
Lagyan na maraming ano.
Isang kilo na siguro to.
Siguro.
Oo.
Oo, pre.
Meron na yan.
Pa!
Lagyan mo ng maraming ano, luya.
Pa, ihaw tayo dito pa. May lighter naman eh.
Ganda ng pet mo ah.
Oh.
Janitor.
Kuya, kuha tayong gatong daw.
Oo nga eh.
Mag-iihaw daw. Dito sa kabila. Tara, Win! Kuha tayong gatong!
Kumukuha ko to.
Uy.
Oh, 100 lang, karne baboy, oh. Halagay sanda, mga
Binanatan ng tinapay. Nagutom eh. Ah, galing pre.
Guys,
Ah, galing doon?
we came from the sea of the jungle.
Ah. <laughs> Galing.
Galing doon, pre, sa isda.
Ah, isda kayo? Ano? Ay, nahuli ba?
Marami.
Marami? Maganda eh. Kala ko kung nasaan kayo eh.
Putulin yung saging, maliliit pa, langanin.
<laughs> Pre, ang mapapapinto mo lang bukas ito, <laughs> isang pirasong puso, ayan oh.
Hindi, meron pa doon, oh. Puso.
Ah, meron pa ba?
Hindi, wag, sayang yan.
Oh.
Mayroon pa. Ano pa yan, pre?
Hindi na yan. Okay na yan. Para hindi naman magalit si Mrs. sa'yo.
Ayan mo na ano, pinaka talbos ng saging.
<laughs>